Matapos ang isang buwang paghahanap, nasukol ng P N P noong April two sa kanilang bahay sa Bolinao, Pangasinan ang top two most wanted na suspect sa kasong statutory rape sa bayan ng Bolinao, Pangasinan. Kinilala itong si Alex Ballesteros, tatlumpung taong gulang, na suspect sa panghalay sa labing-anim na taong gulang nitong pamangkin.
December fifteen, uh, ni-report ng ni-report ng ano ng biktima yung nangyayari nangyari sa kanya, yung naging ordeal niya doon sa lola niya, at yung lola niya pati na yung mother niya, uh, sila na yung ano nag nagsampa ng kaso kinaum, kinaum, kinaumagahan.
Ayon sa pulis, posibleng balak ng magpakalayo-layo ng sospek bago pa ang pag-aresto.
Siguro nung nalaman niya na may kaso siya at saka during na interview namin sa kanya, lahat ng mga ginagamit niya sa, sa bangka, sa pang, pagninegosyo, binenta niya na.
At nito lamang March twenty, twenty twenty-four, inilabas ng Regional Trial Court Branch fifty-five ang warrant of arrest sa sospek. Itinanggi naman ng sospek ang paratang sa kanya at kasalukuyang nakadetine ito sa Bolinao Municipal Police Station. Samantala, timbog naman sa isinagawang buy-bust operation sa Alaminos City ang singkwenta y dos anyos na lalaki na residente ng Barangay Poblacion, Bani, Pangasinan. Ito'y matapos ibenta ng lalaki ang isang pakete na naglalaman ng kalahating gramo ng shabu sa pulis na nagsilbing poseur buyer at nagkakahalaga ito ng dalawang libong piso. Nang kapkapan, nakuha sa lalaki ang higit sa labing-anim na gramo ng shabu na nagkakahalaga ng isang daan at labing limang libong piso. Nakuha naman sa sospek ang perang ginamit sa transaksyon at cellphone. Naharap ito sa kasong paglabag sa Republic Act Number nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two at hawak na ito ng Alaminos City Police Station. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.